At so yan mga bossing, so bali sa episode naman natin na to, so magagawa nga tayo dito sa rooftop nung kanilang bubong. So bali nakikita ninyo, andyan na, nakaprepared na yung ating mga materyales na gagamitin, andyan na yung ating yero, mga tubular, at yung ating mga gamit. So bali ngayon sa episode natin, i-share ko sa inyo yung isa sa pinakatipid na paggagawa ng roof framing. Kung noong mga previous video natin ay eh, nakagawa tayo, nag-share tayo ng tipid na paraan para sa ating uh, pagbili ng mga materyales na hindi ganun kamahal yung magagastos natin, eh mas tipid pa rin. Mas tipid ngayon yung ating uh, gagawin na diskarte dito sa roof framing na to. So kung ano yung uh, sinasabi ko mga boss, so panoodin nyo. So bali dito mga bossing sa part na to, so magtatayo tayo dito ng poste na lang natin is expansion bolt. No? So hindi na tayo nagbakbak ng malaki para magsinsel, mag, nagbaon na lang tayo ng expansion bolt. Yan na lang yung gagamitin natin para patibayan yung ating poste. At yan, pagkatapos niyan, gagamit tayo ng ayan, angle bar. So yung size ng angle bar natin na gagamitin dyan is two by two. Pwede kayong gumamit ng uh, angle bar na hindi lalaki dun sa tubular na ginagamit natin. Ayan, so itutornilyo lang yan dyan. So para maging matibay. Ayan, kung gusto nyo, yung ilalim ng angle bar, pwede nyo pang lagyan ng epoxy. Concrete epoxy para extra tibay. Ayan, so para mamaya, ayan yung pagwe-weldingan natin ng ating poste. Ayan, so bali ang gagawin kasi natin dito mga boss, so kita nyo, yung ating poste ay tinabasan na natin ng ganito. O yun, so bali ang magiging uh, diskarte kasi natin dito, hindi na, hindi na tayo maglalagay ng ating bottom chord or kung yung katumbas nito, yung mga beams na pinapatungan ng rafter, na yung rafter naman ay papatungan niya ng ating mga pamakuan ng ating yero, ng ating mga zipper lines or tubular or ano man yung gagamitin natin dyan. So sa madalit sabi, tatanggalin na natin yung bottom chord na parte. So para makatipid tayo sa materyales, and then uh, ganito yung ginawa naming diskarte. Ito, nilagyan na namin ng cut agad itong ating mga poste na itatayo dito. So ito actually sukat na to. So eksakto na yung slope ng tabas niya. So mapapansin niyo mga bossing, itong ating uh, tinabas na tubular is hindi pantay. Ayan oh, hindi yan pantay, 'di ba? So yan oh, naka-slope yan. So nakuha or naku, kinuha na agad namin yung slope nitong ating uh, cutting. So para mamaya ang gagawin natin is ganito. Ayan. So ipa-i-demonstrate ko sa inyo para makita nyo, kuha tayo ng tubular. So bali ito, Yan, nakaganyan na siya. Ipit, ipiti, ipiti natin siya, no? So, dapat ito kasing uh, rafter na to, minsan dito lang yan sa gilid. Nakapatong yan dun sa ating bottom chord na tinatawag or yung ating sa mga beam. Pero syempre, hindi na nga tayo maglalagay ng bottom chord. Diretso rafter na tayo. Kaya naman yung rafter para maging matibay, ayan ang gagawin natin. No, tatabasan lang natin itong two by three yung ating poste para maisaklob natin itong ating rafter dito. At i-welding natin yan harap at likod nang sa ganun eh talagang matibay yan, di ba? So ngayon, sa pagkuha naman ng slope nito, bibigyan ko kayo ng uh, diskarte. So kinakailangan yung mga poste natin is ilagay muna natin sa, ito kunyari, ilagay natin dyan. Dapat meron kayong linya, isang linyang tuwid kung saan ilalagay nyo yung ilalim ng mga poste. Tapos yung distance ng ating poste, kinakailangan sukat na kung ano man yung yung kanyang uh, layo. So bali ito two point seven yung layo. So kaya ganyan na yung pwesto. Tapos makikita ninyo, ito para makuha natin yung slope ng ating uh, cutting, eh gagawa naman tayo ng guide. Okay? So lagyan nyo lang yan ng guide. Yan. Ipantay natin to dito. So dito nyo siya ipapantay mga boss ha. Yan. Doon nyo ipapantay, hindi, hindi dito kasi may lulutang pa dyan na kapiraso. So doon na lang natin ipapantay. So walang problema kung mababa yung kabila. And then sa kabila naman, yan, ipapantay nyo lang din ganyan. Pagkatapos guguhitan nyo yung gilid. Pag naguhitan nyo tong gilid, lapis ko. Okay? Guhitan natin yung gilid na yan. So ayan na yung pinaka-slope ng ating rafter. So yung at yan yung pinaka-slope ng ating bubong ano. So ngayon, next naman na gagawin nyo, iiskwalahan nyo naman itong slope na yan dito at doon na part. So ngayon, makikita nyo na kung hanggang saan yung tatabasin ninyo. So ganun lang kabilis mga bossing. So bali ito na mga bossing yung ating iniskwalahan. So bali ito na yung ating two by three na uh, ilalagay dyan, ipapasok dyan. So yan, di ba? Ito na yung slope niya, and then iskwalahan nyo lang yung magkabilang side. And then dito sa kabila, dun sa kabila wag na, dito lang. Yan, pagkatapos itong two by three natin is isesentro nyo lang dyan. Bahala na kayo kung paano nyo isesentro, basta nakasentro, yan. Yan. Tapos guhitan nyo and then ayan, kakatin na natin yan. So ganun lang kabilis yung uh, pagkuha ng slope natin. So para ang magiging uh, purpose kasi natin, hindi na tayo mag-grinder pa dito sa itaas kasi mahirap mag-grinder kapag nasa ibabaw. So dito pa lang sa baba, so kunin na natin yung slope natin ng eksakto. So para makabit na lang tayo ng kabit.
Ah, so yan mga bossing, so kita nyo, ah, na-welding na natin yung apat na poste, magkabilang dulo, tsaka dun sa kabilang side. So ang ginawa natin, binaunan ko lang ng bakal dyan sa pader. Ayan. So makikita nyo may kawang kasi yan eh. Ayan, oh, may kawang sa gilid kasi wala sa hulog tong pader. So hindi naman natin pwedeng isinod itong ating mga poste sa wall kasi mawawala sa hulog itong ating gagawin na poste. So pag nawala sa hulog yan at nabuo yan, eh medyo pangit, awkward tingnan, no? So baka sabihin eh hindi marunong yung naggawa. So kaya ganyan na lang yung ginamit na ginawa natin. So dito sana namin nilalagay yan.
Sa ibabaw. Kaso nga lang ha, wala ring tibay mga boss yung makukuha namin kung ipapatong namin dito sa ibabaw kasi asintada lang to, wala namang bakal na nakaabang dyan para dito sa roofing works, no. So kaya naman dito na lang kami sa wall. Yan, dyan na lang ako nag uh, barena ng mga bakal. So para matibay, matibay na rin yan mga boss, hindi yan umuuga oh. Ayan, tibay niyan. Kahit uh, bumagyo man, hindi yan basta-basta mahahakwat, no. And then ngayon gagawin natin, babatakan na lang natin ng tanse. Itong magkabilang dulo, ito to to. Itong poste na mataas, itong nasa harapan, tsaka dun sa likod. So para makita natin yung height ng natitirang dalawang poste. So para alam natin kung gaano kahaba yung puputulin natin kasi itong tiles na nasa roofing na yan may slope. So hindi naman natin sigurado, hindi yan magkakapareho ng sukat kasi may portion na mababa, may portion na mataas kasi nga may slope tong ating tiles, hindi yan levelado. Okay, so kaya nga yun na lang gagawin natin, babatakan natin ng tanse. And then para makuha pati natin yung cutting niya.
Ah, so ayan mga boss, so bali lalagyan ko na siya ngayon ng tubular. So para mamaya siguro mabububungan na natin to, no? Tama-tama, napakaganda ng ating uh, sikat ng araw, oh. Yan, talaga napakainit. So binagbibigyan tayo ng panahon, no? So talagang uh, matatapos natin to mamaya, itong ating uh, ginagawa na to.
Mga master boss, so kita nyo, tapos na yung ating uh, framing. So kita nyo, uh, gaya ng sabi ko, hindi na tayo naglagay ng bottom na pinapatungan nitong ating mga rafter. Dahil itong ating rafter, kita nyo, diretso or direkta ito sa poste. Ayan. So yung poste na sumalo, uh, mas matibay yan mga bossing, di ba? Tipid pa, malaki pa yung natipid sa mat mga boss, uh, mga bossing, yung ating uh, roofing, no? So ganun lang kasimple. So ganun lang ka-basic yung ginawa nating uh, pagbububong. Kita, napaka lang, di ba? O, kita nyo. Yung framing natin, ganyan lang, oh. Rafter. Rafter, narekta sa mga poste, wala nang bottom chord. Tapos, pamakuha na agad ng yero. Ayos na, mga master.